Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At eto na naman, isang babae yung ating sender. Pahide po ng identity ko. Ask ko lang po, nasa abroad po ako now. Pero balak ng asawa ko na i-anal sex daw niya ako pag uwi ko. Gusto niya daw masubukan namin, sa kanya lang daw ako. Parang kinakabahan tuloy ako na magbalik bayan, ha ha ha. So, ang ating sender ay isang babae. So, mas kinakabahan daw siya dahil ang sabi ng asawa niya, kapag pagka-uwi daw ito ng Pilipinas ay itry niya yung kanilang kakaibang sex, mga kasawi. Pero ang sabi ng babae, parang kinakabahan daw siya. Parang ayaw na niya daw na bumalik dito sa Pilipinas. So, syempre magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi. Para sa akin, mga kasawi, syempre mas mahalaga na gawin nyo ito na mag-asawa. Alam nyo ba kung bakit? Nakakadagdag kasi ito ng puntos sa mga kalalakihan at sa inyong mga kababaihan. Alam nyo, sa una lang naman talaga, mas mapi-feel mo na kabahan ka dahil hindi na ulit kayo na nagsasama. Pag once na nagsama na kayong dalawa is hindi mo na lang yan mararamdaman ang kaba mo. Iba na yung kaba na mapapalitan ka na ng L at init ng iyong nararamdaman. Lalo kapag ka ang isang babae at isang lalaki hindi nagsasama ng matagal, alam nyo ba, sobra itong masarap, mga kasawi, dahil mas napi-feel nyo yung sobrang init ng pakiramdam nyo sa isa't isa. Kasi dahil matagal kayo na hindi nakakalabas. So kapag once na kayo ay magkitang muli at magkasama sa loob ng kwarto, hindi mo na masasabi sa sarili mo na talagang kakabahan ka. Magugulat ka na lang sa sarili mo na ay, nagawa pala namin yun. Ay, ang sarap pala nun. So, ang ending is mapi-feel ng isang lalaki na talagang gustong-gusto mo siya na makahana-hana. Kasi ang mga kalalakihan, sinasabi lang nila ito, sinusubukan ka lang. So, maganda sa mga kababaihan, lalo kapag kayo ay malayo, huwag kayong kakabahan sa inyong mga asawa dahil asawa niyo din naman yan. So, importante yun para mapadama ninyo sa inyong mga mister na talagang mahal na mahal mo siya. Kasi kapag once na hindi nyo ito gagawin, syempre ang asawa mo ay magtataka sa'yo kung bakit hindi nyo ito gagawin. Baka mamaya sasabihin pa sa'yo ng asawa mo na meron kang lalaki dahil ayaw mong gawin or kinakabahan ka, bakit? Anong rason mo? So may mga lalaki kasi na madumi mag-isip, lalo kapag ka sila ay sanay dati na game na game kayo mga kababaihan sa ginagawa nila, tapos biglang magbago, tapos syempre sabihin nila na baka meron nang pumapasok dyan sa inyong mga tilapia, kaya ayaw nyo na na magpapasok din. So may mga kalalakihan na ganun mag-isip. Para maiwasan mo na pag-isipan ka ng iyong asawa is tanggapin mo kung ano yung kagustuhan niya, handa ka na ibigay mo sa kanya kasi ilang taon kayo na hindi nagsasama. Kapag once nagsama kayo, Boom! Magugulat ka na lang is baka ikaw pa ang malahalimaw na performance at lahat talaga ay magagawa mo dahil andun na kayo sa intimate moment na talagang sobra kayong na-EL parehas. Kasi mabilis yan dahil matagal kayo na hindi nakakalabas sa isa't isa, mga kasawi. Lamang po, mga kasawi, sa ating sender, naway naintindihan mo po yung aking ibig sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.